Mula sa libo-libong lumahok, pinarangalan na ang mga nagwaging obra sa National Art Competition ng Philippine Charity Sweepstakes Office at ng Sentro Artista. Yan po ang ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Dayan, the long wait is over para doon sa mahigit 600 na mga visual artist mula sa iba't ibang bahagi ng bansa na lumahok sa kauna-unahang Nationwide Art Contest ng Sentro Artista at Philippine Charity Sweepstakes Office dahil kani-kanina lang, Dayan, ay kinilala na ang mga grand winner. Ito ang mga obrang gawa ng mga talented visual artists ng bansa na pasok sa top 60 sa kauna-unahang Nationwide Art Contest. Ang obra na ito na may titulong Isang Pamilya Tayo na gawa ni Eduardo Pereras ang tinanghal na grand winner. Siya ay tatanggap lang naman ng ₱1 milyong grand prize.
Sobrang overwhelming na hindi ko ina-expect talagang makukuha yung grand prize kasi parang pag grand prize, napaka-imposibleng makuha talaga. Pwede kong gawing ipinta na hindi ka nagdadalawang isip para tulungan ng isang kapwa kasi pamilya yung turing mo sa kanya. Kaya doon ako nag-umpisa mag-conceptual na mother and child yung gagawin ko.
Dayan, nakuha naman ni Richard de la Cruz ang third place. Kaya naman tatanggap siya ng 150,000 pesos cash prize. Si Wilfredo Labanan naman ang second place winner na tatanggap naman ng 250,000 pesos ang kanyang cash prize. Siyam naman ng mga visual artist ang tatanggap ng tig 75,000 pesos bilang consolation prize. Pinangunahan ang nasabing art contest ng Sentro Artista. Nagbukas nila ito ng oportunidad sa mga baguhang visual artist ng bansa. Sa dami ng lumahok, dekalibre ang mga obra, matagumpay nila ito.
Happy na nabigyan sila ng motivation na ilabas ang galing nila kasi yung premyo talagang ano siya, nakakaengganyo.
Dayan, katuwang din dito ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Kaya naman nagpasalamat si PCSO General Manager Mel Robles sa mga lumahok. Umaasa rin siya na magtutuloy-tuloy itong ganitong klaseng patimpalak.
Sa pamamagitan ng patimpalak na ito, lalong pinalala pang-unawa at ang aming desire to promote charity and continue to work for our countrymen.
Dahil sa ginagawang charity works ng PCSO, ito rin ang naging inspirasyon ng tema ng nasabing patimpalak na hindi umuurong sa pagsulong. Kaya naman ang top 12 na mga painting ay ibabahagi sa PCSO.
Doon sa mapipiling 12 Finalist. Ang mga ito ay ilalagay namin sa aming kalendaryo. So we hope umabot po ito for the 2024 calendar. But definitely, i-display natin to sa gusali ng PCSO.
Dayan, dumalo rin ang ilang kilalang personalidad tulad ni Mayor Joy Belmonte ng Quezon City, Mayor Francis Zamora ng San Juan City at ang premyado at batikang aktres na si Sylvia Sanchez at ang anak nitong si Congressman Arjo Atayde na sa unang distrito ng Quezon City. Suportado rin, Dayan, ni First Lady Liza Araneta Marcos ang nasabing patimpalak kung saan pinangunahan pa niya ang ribbon cutting ng art gallery at siya rin ang nagbigay ng award sa grand winner. Ginawa ang selection nito noong nakaraang buwan kung saan mayroon 640 entries na painting na obra ng mga talented visual artists mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dayan, yung mga top 60 na painting ay nakadisplay ngayon dito sa ground floor ng isang mall dito sa Green Hills dito sa San Juan. At tatagal ito dito hanggang November 12 at pagkatapos niyan ay dadalhin ito sa Sentro Artista naman sa Quezon City. Dayan?
Ang gaganda ng mga obra. Maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.